Okay. Ay sa. Mga kagurang, nangutang kog isda ka Arman, si Dilin ang akong gisugo. Dapa kagurang, tungas kilo. Oh, dala, nangutang kog Arman og isda kagurang. Si Dilin ang akong gisugo. Nya, butangan pa jud og sibuyas. Oh, nya, ano? Among dapa, kamunggayan. Ano mabuka? Manguha po ko mig poso. Ingon liya. Ugma, magkilaw mi. Bye-bye, kagurang. Nag-utan kog kamunggay. Oh, mga kagurang.
So ayan mga kagurang. <laughs> Natatawa lang talaga ako sa malunggay ni Kagurang Helen, ano, di ba? Kahit saan-saan na niya nilalagay, di ba? At ngayon lang ako nakakita talaga mga kagurang. Ito napakasarap nito ng taste kasi nga bago sinabawan ng isda, inihaw muna siya. So mayroon niyang ano mayroon niyang twist na masarap talaga yan mga kagors kasi gawa ng yung kaliskis ng isda ay sunog na tapos bago siya <laughs> sinabawan. At ayan, mayroon pa siyang alimasag, no? Di ba? So ayan mga kagors, at ibinalik na naman niya yung <laughs> malunggay kung saan-saan niya kakarating. <laughs> Thank you so much for watching, guys. Ayan, God bless everyone.